Yeah, yeah, uh-huh. Ginalawa na maigi, dami mali di inulit. Buhay ko, ginawa kong simple para bandang huli walang sisihin to. Sariling talento ginamit ko, pare hindi na tuhihin to. Daming plinanong hindi na gumana pero yung iba di nabibigo, ha. Kinulit ni S kumapaso para kahit sino kaya kong ilang paso. Ah, lagi meron dalang pato para malaman tumesting ka. Kita kung paano tinapos sinagos ng alon kumalat tsunami. Hinamo sarili kung gaano kalalim ang kaya ko lamang ukayin. Sa akin wag ka pakampante, mahirap ako kalabanin. Di pwede sa akin ang maarte, lalo kung ikay mahangin. Di mo ko katulad dahil madaming dinaanan at merong angarin. Hindi ko kailangan respeto mo kung isakaling di na mainisin. Linisin ang utak, lawakan ng isip, pati ka na lahat basic. Kakala makiti tahimik sa gilid, nakamata lang sa paligid. Mahilig lumapat sa beat, kaya kapag pinasahan tumatik. Sarili gusto masagip, tinatapos mga shit, huh? Sinilip ko meron laman, kaalaman ang aking nakuha sa sabayan. Gagalawan ko palalo para di na magduda. Mga nagsabi sa akin na maduga, eh kinilusan ko to na may kusa. Di lang magdusa, di na masukat ang narating at ang aking napuntahan. Mataas ang tingin sa sarili para sa uli eh merong anihin na. Lakong paki ko sabihin mo, lakang kunin ko sumain. Kahit piring ang mata ko meron pandama, di mo kayang hilain, di mo kaya nahamakin. Utak kasi ginagamit, ah, lobong kunwaring kambeng, di mo kayang ihambing. Kakaiba ang dating ko, kaya kitang pitasin. Kumakatiya pala at kinahid mo pa may perang parating. Sa bawat daanan mag-ingat ka dahil madami dyan ay pateng. Iibahin ko palalo kung bakit ganito. Ang dami pintuan aking pinasukan at hindi na nga nagtangkang lumiko. Kahit ako medyo nalilito at minsan di naman nabibigo. Lalo akong tumingin paloob at tinodo ko pa para to maabot.
Busy motherfucking.
Uh. Lalo akong tumingin paloob at tinodo ko pa para to maabot.
Busy motherfucking Lalo akong tumingin paloob at tinodo ko pa para to maabot.